Um, hearing is hereby suspended.
Woo! Idol talaga si Senator Chiz! Kahit wala pa ang session sa Senado, nagtatrabaho na kaagad. Tara, interviewin natin siya.
Uwi ka na, sir, ah. Parang may lunch date.
Late na nga eh.
Galit na si Heart.
Hindi yan. Si Sir pa. Always available sa media. Sir, iboboto niyo po ba si Senator Drilon as Senate President?
I expressed my support for him.
Ayun naman pala eh. Pero bakit parang ang bilis po ata ng desisyon ninyo na suportahan si Drilon?
Um, wala lang. Wala lang. Gusto mo late?
Hindi naman po. So paano yan? Eh di sure ball na ang big man ng Senado as next Senate President.
Um, may kasabihan sila, it's not over until the fat lady sings. Um,
Talagang fat eh, no? What a metaphor!
kasabihan yun eh.
Speaking of fat, baka naman kayong maging fat niyan, sir. Pengi naman kami niyan.